Sa isang school na hindi basta-basta, dito, lahat ay mandirigma, may mga bagong darating na magpapasabog sa buong campus, isang halik, isang pangako, ikaw ang magiging asawa ko. Welcome sa Tenjho Tenge, kung saan ang laban, hindi lang sa kamao, kundi pati sa puso.
Ang lahat ay nagsimula nung araw na yun. Second year na ako pumasok sa Toudou High School. Parang wala lang. Parang ordinaryong eskwelahan. Ang naaalala ko noon, parang umuulan ng mga bulaklak. Ang daming nahuhulog, nasa sahig ng buong campus.
Takayanagi!
Ah! Pasensya na po kayo sa akin. Pinaghintay ko kayo.
Late ka na, ah!
Pasensya na kayo. Ang tagal-tagal kasi nung guidance counselor namin eh. Siya nga pala, andyan na ba siya? Yung pinakahihintay nating bagong miyembro? Nasaan na yung kapatid ninyo? Excited na ako makilala siya. Ano ba ugali niya? Malakas ba siya katulad mo, Master?
Kung ako ang tatanungin mo, marami pa siyang kailangang matutunan.
Ito ba ang Toudou High School? Dito ba tayo maglalaro?
Kapag naghari tayo rito, pang 100 eskwela na to. Bagong record na.
Kaya lang, para naiiba yata ang eskwelang ito.
Kaya nga magiging masaya eh. Kapag mas malakas ang kalaban, mas masaya. At saka kahit sino pa mga estudyante dyan, panis sa atin ang mga yan. Kaya madaling mapapasa atin ang eskwela ang to.
Ah, ganun po ba? Teka, maganda rin ba siya katulad nyo? Maganda bang kapatid ninyo?
Maganda? Maganda rin naman siguro, pero tandaan mo, bata pa yun.
Nene pa ba?
Wala tayong sasantuhin. Uubusin natin silang lahat. Pati na yung maliit na bata, nakadadaan lang.
Oo, kasama yun.
Basta, huwag ka na lang umasa na maipapakitang magaling yung kapatid ko. Kahapon nga tumutulo pa ang laway niya sa bibig nung natutulog siya.
<laughs> Ganun ba?
Nung oras na yun, parang kinukuryente ang utak ko. At parang tinutusok ng mga aspili ang buong katawan ko. Nakaramdam ako ng ginaw. Parang pinipiga ang puso ko at bigla na lang itong sumabog. Ang galing niya. Sa oras na yun, biglang tumigil ang puso ko. Nang makita ko ng mga mata niya, hindi ako makagalaw.
Nakita mo ba si Monty?
Dating gawi, alam mo na ang uunahin.
Alam mo ba, si Bon Reyes, di na naman pumasok?
Oo. Simulan natin ang third year, simula sa klase, tapos sunod-sunod na yon.
Ha? O ate, ikaw pala. Papakilala ko siya sa'yo. Siya si Masataka Takayanagi. Second year, nakakataas siya sa'yo. Ah, ako si Aya Natsume. Kinagagalak ko makilala kayo. Oy, magsalita ka naman dyan, Takayanagi.
Ako rin. Nagagalak ako.
Ah? <laughs> O sige, total first pa lang naman ngayon. Bukas na lang natin uumpisa ng practice natin. Bilang isang welcoming party natin, magpunta tayo sa karaoke bar mamaya!
Sige, masaya yan.
Teka ate, alis lang ako, magsha-shower lang ako.
Ako din. Aray! Master! Ang sakit doon, pabigla-bigla kayo.
Teka, sino ba kayong dalawa? Mga freshman?
Alam ba ninyong ginagawa ninyo? Ang yabang nyo ah!
Siyempre alam namin. Hindi na kasi namin inabutan yung flag ceremony eh. Kaya ngayon, uumpisa namin ang seremonyas. Ako si Souichiro Nagi.
Ako si Bob Makihara.
Simula sa araw na to, ang pangkat naming Knuckle Bomb mga hawak sa eskwela to. Kaya kung meron kayong tanong, magsalita na kayo. At wala kaming pakialam kung first year kayo or third year na kayo. Papatulan namin kayong lahat.
La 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 la. La la la. Parang tuwang-tuwa ka dyan, Takayanagi.
Hindi. <laughs> Medyo mahina tong Juken Book Club natin kumpara sa iba, pero may advantage din naman na kahinaan, di ba? Kahit madagdagan lang tayo ng isang malakas na miyembro, okay na rin yun. Basta maabot natin yung balak natin.
Ano bang balak natin? Sige na nga. Mas mabuti pa nga yata kung bababaan ko na lang ang standards natin.
Hindi! Hindi naman yun ang ibig kong sabihin!
Oh, ayan pala siya. Miss Natsume!
Ha?
Pasensya na't naistorbo namin kayo. Miss Natsume, baka pwede kayong sumama sa amin.
Hindi na namin kaya mga yun eh.
Ah!
Ayun yung dalawa oh. Bigla na lang naghanap ng away.
Kanina pa nga naggugulo mga yan eh. Hindi na namin maintindihan kung bakit.
Grabe naman sila. Silang dalawa lang may gawa nito.
Oo nga, parang nagpapapawis lang. Mga bata, ang balita ko, malakas na malakas kayong dalawa. Pero oras na para itigil nyo na yan. Kapag hindi nyo tinigil ang ginagawa nyo, mapipilitan akong labanan kayo. Sinasabi ko na, ha? Malakas akong babae.
Bob, may maliit na bata dito na parang matanda kung magsalita at hinahamon tayo. Paano to? Papatulan ko ba to, ha?
Mamalay ko.
Anong maliit na bata? 17 na ako, no? O sige. Kung naiilang kayong labanan ako dahil mukha akong bata, ipapakita ko sa inyo ang totoong anyo ko. Ha? Ha? Introducing Toudou High School third year, Natsume Koshiro Kaiden Club, Maya Natsume.
Bob, paano naman kung ganito? Kung yung maliit na babae kanina ay biglang nagpalit ng anyo, tapos nag-iisang napaka-sexy na babae, papatulan ko na ba siya ngayon?
Malay ko.
Ang Natsume Ryuko Kidenko level 23. Para sa tulad kong mataas pa sa level na yan, madali lang ang magpalit ng anyo. Medyo busy ako ngayon, kaya kailangan ko nang tapusin kayo agad. Naloko na.
Grabe, bagsak siya, oh.
Napalakas yata. Lagot.
Huwag niyo siyang alalahanin. Kahit bumagsak siya galing sa mataas na lugar, hindi siya masasaktan ng ganun-ganun lang.
Hindi naman yun eh. Hindi naman siya ang inaalala ko. Kasi dun yata siya bumagsak sa...
Kainis talaga. Bigla akong hinataw ng babaeng yun. Ano ba to?
Di ba sinabi ni Ayo na maliligo siya?
Master!
Takayanagi! Ikaw na ang bahala sa isang yan!
Ikaw ang lalaban sa akin? Ang bilis. Anong ginawa niya?
Tama na. Tigil mo na yan.
Yung babaeng master at yung si Masataka Takayanagi. Kung kami ang maghahari dito, mukhang mapapalaban muna kami.
Naku, lagot na. Nahuli na nga ako.
Anong pangalan mo? Ako si Aya Natsume. Estudyante ako dito. Kilala mo na ako. Kaya pakasalan mo na ako.
Kasal!
Kasal. Pakasalan mo na ako.
Nababaliw ka na ba? Diyan ka na!
Aya! Ang mga mata mo! Seryoso ka?
Ano ka ba? Sabi mo kanina, tatapusin natin sila lahat.
Tumigil ka nga! Nakita mo naman ang daming mga pakialamero kanina eh.
Yun pala ang sikat at pinag-uusapan Todo High School. Mukhang sasaya nga tayo sa eskwelahang yun.
Tama ka.
Hajime Tanaka.
Present!
Taro Tsuriko.
Present!
Souichiro Nagi.
Present! Mabuti na lang at hindi kami magkaparehong section ng makulit na babaeng yun. Napakakulit naman kasi ng babaeng yun eh. Kung bakit kasi siya pa ang naging first kiss ko eh. Kainis!
Magandang umaga sa'yo! Ngayon ko lang nalaman na si Souichiro Nagi pala ang pangalan mo. Ang ganda ng pangalan mo.
Ano ba yung ginagawa mo? Bakit nasa bintana ka, ha?
Actually, nandito ako dahil pinaghanda kita ng pananghalian, Souichiro Nagi. Ayan! Siguradong mag-enjoy ka dyan!
Ah! Ayoko!
Bakit, Souichiro?
Hindi mo naman kailangan tumakbo ng ganun, ano? Kung sa bagay, dati ka na talagang hindi marunong makitungo sa mga babae.
Hindi mo alam kung gaano kakulit ang babaeng yun. Ang plano, mapasa atin ang eskwela ang to. Ngayon, nagkakagulo na lahat. Dahil sa kanya. Teka, para may paparating.
Kaya pala, dito ka pala kumakain ng tanghalian eh.
Ayan na!
Ayan, kain na. Kung gusto rin makikain ng kaibigan mo, pwede rin.
Ah! Ano ka ba? Hindi mo ba talaga ako titigilan, ha? At saka bakit nakakimono ka pa? Para saan ba yan?
Bakit? Anong masama dito? Eto, sige na, Souichiro.
Eh, hindi! Ayoko, ayoko! Ah!
Souichiro naman, sige na naman!
Sa lahat pa naman ng lugar na pagtataguan, bakit ito pa napili ko? Ang kulit talaga niya!
Kaya naman pala wala kang kagana-ganang kumain. Masama pala ang pakiramdam mo.
Naku po!
Sige na, titignan ko kung may sakit ka. <laughs> Souichiro, bakit ba? Nag-isip ka ng ibang bagay habang nagte-training? Parang hindi ikaw yan, ate, ah!
Masyado pang kulang ang kaalaman mo para matalo ako.
Aray ko!
Teka nga, Aya. Seryoso ka ba talaga?
Ang sama mo naman. Alam ko namang hindi pa ako kasing galing mo sa martial arts, ate.
Hindi yun ang tinutukoy ko.
Ah?
Ang mga babae sa angkan ng Natsume ay obligadong magpakasal sa mga lalaki na nakakita na sa katawan nila. Kaya lang, ang tradisyon na yon lagpas 100 taon na yata. Hindi na kailangan sundin yon sa panahong ito.
Pero ang balita ko sa ganitong tradisyon nag-asawa si nanay at lola. Kung ganon, wag na, ayos lang ako.
Aya!
Wag ka mag-alala. Pero sa totoo lang, hindi naman dahil doon, no? Alam mo, nung unang makita ko siya, parang iniga ang puso ko.
A small twitch in my heart. And this charge raced through me.
Yun yun! Kakaibang pakiramdam.
Ano ka mo?
Paano ba? <laughs> Ano nga bang tawag doon? Ah, parang kapalaran. Ganun na nga. <laughs>
Oo, sadyang mapagbiro ang kapalaran. Manang, ginisang tokwa na may itlog.
O sige.
Nalanta ng bulaklak pero panibagong bulaklak naman ang tumubo sa paligid ng campus. Parang pag-ibig na nawala pero biglang pinalitan ng iba. Pero para sa akin, napaka-boring ng buhay na yun. Parang parehas ng mga pangyayari na paulit-ulit na lang. Parating na naman ang kamalasan.
Soichiro naman! Soichiro! Soichiro naman! Pagkakataon mo na ngayon makatikim ng napakasarap na luto ko. Kaya isubo mo na to.
Ang kulit talaga! Araw-araw na lang! Araw-araw na lang kukulitin mo ako! Ano ka ba talaga, ha? Mamamatay muna ako bago ko tikman yan!
Mawili ang sinabi mo! Paano mo masasabing ayaw mo kung hindi mo pa ito natitikman, ha?
Ayoko nga sinabi eh!
Bakit naman?
Basta masama ang pakiramdam ko!
Pasensya na, Manang.
Tikman mo!
Ililigpit ko na lang mamaya.
Pwede ba?
Pero pwede ba bigyan niyo muna ako ng isa pa?
Ang gulo naman nila. Sandali lang!
Pasensya ka na, sir. Bayaran ko na lang yung natapon.
Hindi ko naramdaman na nasa tabi ko na siya. Wag na. Kung gusto niyong bumawi sa akin, sa akin niyo na lang ipakain yung niluto ni Aya. Mas okay pa sa akin yun.
Mabait naman siya talaga eh. Masyado lang mahiyain. Ganyan lang siya talaga. Masyado kong umasta. Pagpasensyahan mo na lang.
Ayan, okay na?
Kung meron ka pang sasabihin, pakibilisan na lang. Gutom na gutom na ako at gusto ko nang kainin to.
Isang tanong. Sabihin mo sa akin, sa eskwelahang ito, ilang estudyante ang mas malakas kaysa sa'yo? At kung pwede, ibigay mo na rin ang mga pangalan nila. Yung maliit na babae, kasali na siya dun, hindi ba? Pero palagay ko, hindi siya ang pinakamalakas. Pero kutob ko pa lang yun. Naniniwala kasi ako na may mga estudyante sa eskwelahang ito na higit pa ang lakas sa mga halimaw. Tama ba ako?
Bago ka pa dumating dito sa Todo High School, alam mo nang tungkol sa bagay na to, hindi ba?
Hindi, may mga narinig lang akong chismis.
Ang dating pangalan ng eskwelang ito ay Tobojuku, noong Edo era. Naglaho ang dating eskwelahan kasama ang Bakuhan Martial Arts. Tinayo ang eskwelang ito para muling buhayin yon. Minana ng Todo High School ang martial arts ng Tobojuku. Tsaka, nagbibigay galang ang eskwelang ito sa mga sinaunang martial arts. Marami talaga mga malakas na tao rito.
Pero, sino ang pinakamalakas dito, ha?
Anong gagawin mo kung sasabihin ko?
Eh di lalabanan. <laughs> Kaya nga kami nandito eh.
O Nagi, sumuko na ba sa wakas yung babae?
Siguro nga.
Alam nyo, walang pakialam ang mga tao dito sa mga tao na gustong maghari-harian na tulad ninyo. Naghahanap kayo ng mga tao na walang gusto kundi makipag-away, hindi ba?
Natumbok mo. Ganyan ang mga hinahanap namin. Mga tao na masarap labanan.
Nagkakaintindihan na ba tayo? Hindi na namin kailangan malaman kung sino sila. Basta makakita kami na malakas, lalabanan namin. Ganun lang kasimple yun.
Ngayon lang ako nakaramdam ng ganun. Mali ang dahilan ng dalawang ito sa pakikipaglaban nila.
Ah, siya nga pala. May utang pa nga pala ako sa'yo, no? Babayaran ko na.
Wala ka namang utang sa akin. Hindi ba dun ka kay Maya may utang?
Huwag ka na magtago sa likod ng babaeng yun. Duwag. <laughs>
Soichiro, kapag natalo ka sa taong yan, hindi kita tutulungan.
Yeah! Oh, paano nangyari yun? Napigilan ng chopsticks ang tira ko.
Nag-uumpisa na sila! Huwag, Souichiro!
Ang dalawang ito, hindi sila mga simpleng maton. Nagkamali yata ako ng pagkakakilala sa kanila. Haka!
Soto-so! Ah! Ah!
Ah! Naku, lagot. Wala namang kaalam-alam ang batang yun eh. Bakit niya pinatulan yun? Kulang pa siya sa disiplina.
Ang pinagkaiba lang ng dalawang to sa mga palaboy-laboy na sanggano sa kalye, masaya pa rin sila. Ibang klase talaga ang may mga napapalang kasiyahan sa pakikipaglaban.
Sige nga, makikita natin ngayon kung may ibubuga ba talaga yung kinalolokohan mong lalaki.
Souichiro.